Hello everyone! For today's vlog, pupunta tayo ng Norlake at mag-celebrate tayo ng Onam celebration dito sa Kerala, India. Siyempre may pagkain, may sayawan, may kantahan, at may palaro pa. So yan, tunghayan nyo ang video na ito.
Who are you at the back of the room? Why you hiding in the shadows? Are you ever gonna make a
Hello everyone! Today nag-aayos na naman tayo papuntang festival. Ito, may festival nga pala dito sa India. Ay, sa Kerala particularly. Hindi lahat ng sa India ay festival this time. So, sa Kerala lang, kasi Onam celebration. Onam yung isa sa pinakamalaking festival dito sa Kerala na 10 days siyang sineselebrate. So, nag-start na siya. Actually, pang third day na itong araw na to. At na-invite tayo sa isang Onam festival, o sa isang Onam program dito sa na invited din yung sister-in-law ko. So, sabi niya, maghanda daw ako since 2 days ago, sinabihan niya na ako kasi kakanta ako. <laughs> First time kong kakanta sa crowd ng mga Keralites. So, kailangan natin mag-prepare, kailangan natin magpaganda. So, sure, nag-moisturizer na ako. Tsaka ito ngayon, eh, nilalagay ko itong MAC na foundation. So, ano siya? Yun, Studio Fix Fluid Foundation. So, yan, kailangan natin magpaganda, di ba? Para naman presentable tayo pag kakaharap tayo or kakanta tayo, di ba? So, yan, nag-ayos na ako. Dito, sabi ko nga, ang Onam celebration dito is ginaganap ng 10 days. So, medyo ang walang school ngayon, holiday ang school, close ang mga school. So, yung anak ko, nag-start nung bago 3 days ago, nag-ano na sila, nag-celebrate na sa school ng Onam celebration. So, naging Maveli yung anak ko. <laughs> New Gen Maveli. Eh, papakita ko sa inyo yung video. Ayan yung video niya. So, ayan, makikita nyo, nag-ano siya, short video lang siya, na sinend sa akin ng isang friend sa school, isang friend niya from the school. So, ayan, nag-ano siya, nag-Maveli. Maveli yung para isang ano dito, isang god nila, Hindu god. Actually, yung Onam is nag-start talaga siya sa mga Hindu religion. So, ngayon, pero ngayon, sineselebrate na ng kahit na anong religion dito sa Kerala. So, alam niyo naman dito sa Kerala, ang mga religion, kahit anong religion ka, hindi sila yung tipo nag-aaway-away or hindi kagaya sa ibang state na pag ibang religion, inaaway, di ba? So, hindi.
So, and continue pa rin tayo mag-aayos. Medyo basa. Kakaligo ko lang actually. So, sabi ko nga, ang Onam is 10 days sineselebrate dito. Before, mga Hindu religion lang ang nagse-celebrate. So, after nun, may history ng itong Onam Festival, you know, way, way back, ancient years ago. So, basta ang alam ko, nung dumating ako dito, 10 days sineselebrate itong Onam Festival. At, you know, napakalaking celebration ito para sa mga Kerala, dito sa Kerala, India. So, after natin mag-foundation, kailangan natin mag-powder, di ba? Para hindi naman, ano, natakpan-takpan medyo yung ano ko, mga freckles ko. Kasi sobrang dami ng freckles, di ba? So, kailangan ko palang magpunta dun sa villa ng sister-in-law ko ng 11 o'clock. 10 o'clock pa lang, kaya nagpe-prepare na tayo. Kasi, sina-charge ko pa yung sasakyan. Kasi ginamit nila kahapon. Medyo busy. Busy ngayong, busy, busy ako, as in super busy. Kasi after naman ito, engagement naman yung anak ni sister-in-law. So, super busy talaga. Ang dami ko kayang ginawa. Ang dami na, naglinis ako. Nag-general cleaning pala ng bahay. Tapos, ano pa, nag-ano pa ako, yung sa labas, pinapinturahan pa namin kasi, syempre, kailangan, dito kasi gaganapin sa ano namin eh. Dito kasi gaganapin sa bahay namin, bahay ng brother-in-law ko at saka ng namin, kasi magkatabi nga kami ng bahay, di ba? Hindi dun sa villa ng sister-in-law ko. Kasi dito lumaki yung mga bata. Dito sila halos lumaki. Dito lalo sa bahay, doon sila nakatira sa bahay ni brother-in-law. So yun, kaya kailangan na dito i-celebrate. So isa to sa pinakamalaking event na mangyayari dito sa bahay namin. Kaya kailangan syempre papintura, maglinis, mag-general cleaning, nagbaba na ako ng kortina. Grabe, as in masakit na yung katawan ko, masakit na yung leg ko. Kakalinis, kakaano. Kasi you know, di ba sabi ko sa inyo, hindi naman talaga ako nagpapalinis ng yung sa mga kalahi nila. Hindi ako nagpapalinis. Kasi mas gusto ko yung ako yung naglilinis dahil syempre, iba pa rin yung pakiramdam ng, iba yung pakiramdam ko kapag ako yung naglilinis sa aking bahay. So yun, kasi grabe, super pagod nitong linggo na to. Kasi magdadatingan yung kapatid niya na nasa UK, tapos yung asawa ko, yung si brother-in-law ko nga, di ba nandiyan na, napanood niya na yung video ko nung paano ko tratuhin ng brother-in-law ko. So yun, nakita niyo na yun. Dali lang ha, kasi gaayos na ako. Medyo matagal mag-ayos. So, ayan, medyo nagkakaano na tayo. Mamaya babalik ako. Bye!
And papasok na tayo dito sa entrance ng Noor Lake at siyempre maghahanap tayo ng parking area. So ito pala yung parking area nila. Ang dami ng mga sasakyan na nakapark.
So ito, bumaba na kami sa sasakyan. Ito na yung sister-in-law ko, tsaka yung mga kasama ko din sa sasakyan. So kailangan na natin pumunta sa entrance area. So ayan, naglalakad pa rin kami. Ayan, mga kasama ko. Ay, may nagkukopra pala dyan sa area na yan. Itong Noor Lake, isa to sa mga tourist attraction dito sa Tirur. Malapit lang sa amin, sa bahay namin. Mga 10 minutes lang, 10 minutes drive lang siya. So tignan natin. Matagal na kaming nakapunta dito, siguro mga 5 years ago. Ngayon lang ulit ako papasok dito. Tingnan natin yung mga pagbabago nitong Noor Lake. Ito dati wala nito. So yan. Marami pala mga bamboo trees dito. At kaya malamig dito. Usually itong area na to, ginagawang para mga pictorial ng mga bago ikakasal, yung mga pang-engagement, yung mga birthday. Maganda kasi yung place, tahimik siya at saka malamig. Yun. So dito na tayo, papasok na tayo dun sa ano, sa area na dun yung mag-program area. Kaya diretso pa rin tayo.
Lot of changes in Noor Lake, huh? Before it was not like this.
പാലം ഏതാണ് പാലം?
There, there, no?
Ayan, meron na isang group dito na nagse-celebrate din ng Onam nila. Nakita nyo ang daming bamboo trees dito sa area na to. So ayan, may isang taong nagpe-painting dun. So, at dito merong snacks and cool bar o yung mga bilihan, tindahan in short. So ayan, makikita nyo yan, meron ng pamilya siguro ano yan, mga community na nagse-celebrate ng Onam. So ayan, may mga pupunta sa stage. Dito sa area na to, maraming area na pwedeng magkaroon ng program. So ayan na, may Pookalam. Ayan yung symbol ng Onam. Yung mga flowers and dried flowers na dinidesign na nila. So ayan, meron nang sumasayaw dito sa ano to, sa nagpo-program na to. Siyempre, lalakad pa rin tayo dahil pupunta tayo dun sa area na ng venue ng ating program.
Yan, ubod ng kawayan. Masarap lumpia. Ah, pwede makahingi. <laughs>
Ayan, finally, nakarating na tayo. Ito yung venue ng ating event or yung dito tayo magpo-program. So, yan. Lakad pa rin tayo, syempre.
At ito na yung mga babae na makakasama natin sa ating program. So ayan, ito may pukalam din dito na design sila. Sabi ko nga sa inyo, ano yan, yan ang symbol ng Onam dito sa Kerala. Yung mga babae na ano sila, nagde-design sila ng pukalam out of dried flowers. So ito nga pala yung lake dyan. Actually, ano siya, man-made lake na tong Noor Lake. Pero natural water yan. So yan, dami ng tao, di ba? May mga nagpapalaro dun sa... So ito ibang grupo naman to mga bata na sila nagpapalaro. So yan, tingnan natin. Kabilang area pala ng lake, meron nag-birthday celebration. Ayan o. Dami mga tao dito ngayon, di ba? Dahil Onam celebration. So yan, eto, ang dami ng tao. Dumadami na ang tao. At mag-start na ang program niyan later on. So picture-picture muna sila, di ba? Ito palang event na to ay para sa APJ Abdul Kalam Charitable Trust, meaning mga sa charities to. So, yung pamilya namin mahilig sa mga ganitong activities at nagdo-donate talaga kami sa mga ganitong charitable trust. At ayan, start na ng ating lunch. Ito nga pala, dito pala kami sa banana leaves kakain. At yan, magbibigay sila ng mga sadya, meaning for vegetarian food yan. May mga avial, may mga toran ang tinatawag. So eto, nakita nyo, konti-konti lang yung mga vegetables na binibigay nila sa atin. So ayan na, at kain na tayo. So yan, after ng lunch natin, sadya lunch, kantahan na program na. So yan, kumakanta yung sister-in-law ko, yung naka-green sister-in-law ko yan. Kapatid na asawa ko, syempre. So ayan, ako rin pala kumanta. Ayan, kasi di ba sabi nga ng aking sister-in-law na mag-participate ako. So ayan, panoorin yung aking kanta.
ചോറെനിക്കുണ്ടല്ലോ വേണ്ടുവോളം പഞ്ഞക്കെടു.
At ito mag-start na yung games, musical chair ang tawag or yung trip to Jerusalem sa atin ang tawag sa atin. So panoorin natin yung games na ito.
Still in the game.
Ayan pala, kasali pala ako dyan at tatlo na lang kaming natitira dyan. So syempre dalawang upuan na lang yung matitira. So yan, inaayos na nila yung upuan at para bago mag-start kasi nakapile up na yung upuan doon. So tatlo na lang kami dyan.
At yan, syempre, dalawa na lang kaming natira. Ayan, nakita nyo naman. At <laughs> ewan ko ba. Ayan, nagtanggal na ako ng tsinelas dyan para maging competitive tayo. Dahil syempre, hindi naman talaga ako sanay mag barefoot. Pero nagtanggal ako dyan ng tsinelas. Kasi nga, kailangan maging competitive tayo. So, ayan, tingnan natin. Ayan, nanalo na ako! <laughs> So, eto, pauwi na kami. Medyo pagod na, pero masaya. I had fun with this Onam celebration. At thank you sa pag-invite sa akin. Thank you so much, guys, for watching. God bless. Stay safe.
A breathless whisper tells me it's alright, and I belong to no one but the night. So I face this thing alone. Say where my